Ako na tan-awon.
Good morning!
Morning, sir.
Brian, sir, patay! Patay, Brian. Morning!
Morning.
Ay, Singgo!
Sino sa tuyo?
Migo na ko. Panag-inim mo kay migo. Yan po mga drivers no, dito na po yung guest namin. Kaya maaga po kami nag-sitting sa kanilang gamit kanina. Tapos tanghali na po sila nakarating. Kasi marami po silang ginagawa, no. Yan po. Kaya check muna sa mga gamit mga drivers bago po kami umalis. Baka meron pong kulang po. Kaya yan. Ay, balik lang. Kaya yan po mga drivers, so pagkatapos nila mag-check dito, aalis na po kami at doon na po kami sa Talima Diving Point po. Yan. Doon na po kami mag-diving. Tapos sa tanghalian nila mga divers, doon na po sila mananghalian mamaya sa floating restaurant. Yan. Ilan po sila lahat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 packs pala ngayon. 9 packs pala sila lahat ngayon mga drivers, no? Yan. Kaya busy-busy po sila sa pagtitingin sa kanilang mga gamit. Kaya sana lang po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga drivers. Eugene Divers Vlog po. FB account, FB page ko naman po mga drivers, no, Eugene Vlog lang po, no. Then YouTube channel ko po, Eugene Divers Vlog po. Yan. Yan, may nagpa-shout out pala sa akin ngayon mga drivers, no. Shout out po. Shout out po Munali. Yan, Munali. Thank you po sa walang sawang suporta nyo sa akin, no. Then Dams Acro Vlog, shout out po sa iyo, idol. Good morning po sa iyo, idol. Patuloy lang po kayo sa ginagawa mo. Ayan.
Yan.
Ano naman naman kawa ka dito ni tabang ya? Lang dito guys ito.
Apil man.
Di man kumitabang. Ayaw ba? Naman ay kamid. Katapulan marinig mo eh.
Kasi buwan mo ba nag-video ko, pako na ron.
Ayaw ba?
Lagi.
Oh, ano si tabangan dito?
Sa gara mo ba? Awaro na.
Ato dito niya.
Ay, kana garaan mo ya. Pakon di karon. Gara ka. Gara.
Ayaw ba?
Ha? Ken pisot.
Kaptanon ba rin mo eh?
Ken pisot. Lagot ko ng batang ko. Uy, kay kuan gani.
Maak ron.
Finish. Finish. Cinco.
Ayan po mga divers ni, aalis na po kami. Dahil tapos na po sila nag-check sa kanilang mga gamit po. Ayan. Ito lahat yung guest namin. Kaya punta naman po kami ngayon sa Olango Diving Point. Ayan. Yan po. Ganda po panahon ngayon mga divers. Ayan. Ito na po lahat ng gamit mga divers yan. Nakasabit na po lahat. Nandun pa sa ano po, kabila. Ayan. Oh, ayan, ito lahat yung guest namin ngayon. Hanggang ilang araw kaya to sila mga ka-divers, no? Sir? Ano, no? Like that. Ano? Sweet. Yan po mga divers. Ito naman po yung tinatawag na side mount. Yan. Yan, side mount po mga divers. Yan. Alis na po kami. Medyo malayo pa po ang tatakbuhin namin mga divers. Ayun po Olango mga divers. Oh. Malayo pa po. Kaya dahil tanghali na po sila nakarating dito sa bangka, no? Kaya pinabilisan na po ni Kap yung takbo namin para makuha namin yung oras na kailangan nga makadive po sila na kaagad mga divers. Kailangan po makadive po sila ng 10:15 para sa tanghalian po makuha po nila yung 12 o'clock po mga divers.
Kasi po, mag-dive po sila ng dalawang dive. Pagkatapos sa pangalawa, papunta na po kami sa floating restaurant para tanghalian po nila mga divers. Ayan. Ayan, pinabilisan na ni Kap. Yan po. Oh, todo mo na, Kap. Kasi tanghali na po sila nakarating dito sa bangka mga divers, no. Kaya thank you for watching mga divers.